Ito ang kinalabasan ng investigasyon tungkol sa asawa ninyo.
Imposible! Hindi totoo ito! Hindi ako naniniwala na hindi nang bababae ang hayop na Chris Pulong yan!
Misis!
Wag, wag.
Ay, nahahawa lang. Oh.
Ang ibig niyo sabihin, kung ayaw niyong maniwala, eh sumama kayo sa amin.
Ah.
Kailangan! Kailangan patunayan niyo sa akin na hindi nga nang bababae ang hayop na Chris Pulong yan! Halika kayo!
Ah, good morning, mga pogi! Buti naman dumating kayo. Kanina pa kayo pinapatawag ni Chief. Ah? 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 Ah?
Ano itong bagong memo to?
Ha? Asan?
Sir?
Ay, tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy, dyan. Taba-taba niyan. Pare ko yan. Si Mrs. Kalupitan.
Sorry, sorry.
Ah, sila naman ang mga detective ko dito. Si Smith and Wesson. Ah, ibig ko sanang tulungan ninyo ang kumare ko sa problema niya.
Mare, mag-usap tayo. Ano ba ang problema mo?
Gusto kong subaybayan niyo ang asawa ko.
Ano comics sa lumalabas?
Ha?
Uy, anong comics?
Subaybayan daw eh.
Ibig kong sabihin, manmanan niyo ang asawa ko.
Bakit ho ba? Ano ba ang problema? Eh!
Nasisiguro kong nang bababae ang hayop na Chris Pulong yun eh!
Sir, ba't naman kami pa i-assign ninyo? Eh, problema pala na mag-asawa yan eh.
Eh, ano gusto niyo? Ako?
Pwede ba, sir?
Oh. Nakikiusap ako sa inyo! Tulungan ninyo ako! Alang-alang man lang sa akin! Tulungan ninyo kumare ko!
Yes, sir. Saan ba namin matatagpuan ang asawa ninyo?
Siya!
Eh, oh, siya, oo, tama.
Asawa niya, hindi ako!
Ikaw, oh.
Asawa niya!
Siya, ikaw, saan?
Eh, ganito yun.
Oh.
Halika doon tayo sa kantin. Good morning.
Hi, sir.
Good morning.
Sir.
Doon ka sa kabila, pare. Oh, sa harap, ha?
Ito ang kinalabasan ng investigasyon tungkol sa asawa ninyo.
Imposible! Hindi totoo ito! Hindi ako naniniwala na hindi nang bababae ang hayop na Krispulong yan!
Misis!
Wag, wag.
Ay, nahahawa lang. Oh.
Ang ibig niyo sabihin, kung ayaw niyong maniwala, eh sumama kayo sa amin.
Ah.
Kailangan! Kailangan patunayan niyo sa akin na hindi nga nang bababae ang hayop na Krispulong yon! Halika kayo!
Narito ba sila, Miss Ayala?
Andyan ho, sino ho sila?
Buendia family.
Yeah. Mayumi Vice.
O sige ho, pumasok na kayo.
Thank you. Open up! This is the police!
Okay, anong open up, this is the police? Kakausapin natin si James.
Sino James?
Dean.
Eh.
Come in. Dean. Sina Detective Smith and Wesson ho. Jesse James. Si Dean.
Dean.
Martin.
Dean Martin, ah.
Martin Fernandez. Sila ang mga estudyante sinasabi ko.